Hello guys at good morning. Good morning sa inyo lahat. At Kuya Bangis andito sa shop. At habang wala kaming customer dito sa shop ay magagawa muna kami ng pana.
So guys, nagagawa kami pana.
Customer.
Oo.
Gagawa muna kami ng pana.
Tirahin na muna namin itong pana para sa ano.
Lalagarin ni Kuya Bangis at baka may shoutout ka, Kuya Bangis.
Shout out doon sa mga team ng Rostom Official, kay Manoy Neil Vlog, kay Sir Abeo, saka kay Makanognog. Shout out sa'yo.
At good morning guys, at shout out sa Fishing Addict na Malitlit kay Boss Dante Manggais at Kuya Oni Alimorum at Eddie Capate ng Fishing Addict. At di na tayo nagkakasama-sama. At shout out sa Magallanes family. At sa kay Elena Magallanes sa Japan, ingat palagi han. At ingat palagi dyan. At sa Santiago family, Karaan family sa Batangas, shout out kayo dyan guys. At mga pinsan ko dyan, ingat-ingat. Ayan guys, at naglalagari si Kuya Bangis ng pana. Ayan. May ano na po siya. Ayun, dalawang piraso yan. Habang walang customer dito sa shop at naghihintay ng customer, ayun muna ang gagawin. At may nagpa-charge ng battery, tatlo. At guys, update na lang namin kayo mamaya pag natapos na ni Kuya Bangis ang pana. Ayan guys, nakakapagod maghati. Nakakapagod maghati. Ayan. Puporma na, nahati na. At ayan. At wala pa rin tayong customer sa shop. Kaya dito muna tayo mag-focus habang walang customer sa shop. At ayan po si Kuya Bangis. Tulo ang sipon paglalagari. Ang tigas ng kahoy. Yun. Ayan, ayan. Habang naghihintay ng customer sa shop.
Yan muna ang ginagawa ni Kuya Bangis. Up. Ayan guys. Ayan nagdadaan. Yung papaya, sobrang taas na. Ayan po ang harapan namin. Ito ang aking shop. Shop po namin ni Elena Magallanes. Ang aking hand. Ingat palagi dyan sa Japan. Pray palagi. Sobrang laki ng battery. Dito napapatong, kaya ayun, gumiba.
I am the one, the way your son don't need.
May gagawin na naman panibago. Bumagsak sa sobrang bigat ng battery. Ayun. Hapitin mo, Kuya Bangis. Ayan.
Pahinga muna, at ang ano, ang tigas.
Up.
Suko ang lagari, guys.
Sobrang tigas ng kahoy na Antipolo.
Wala nang buka.
Sana all.
Ayan.
Set mo si Kinart, sabi mo.
Ayan. Naglalaba si Kuya Nort. Ayan. Ayan guys. At ayan. Ang aking pana. Ayun. Kay Kitoy ng San Pablo. Nalagyan na ng trigger. Konti na lang. At isang ito ay kay Manoy Nel Vlog ng San Pablo din. Ayan. Ayun. Si Ashley. Kaawas lang galing school. Mama, siya shout out ka dyan, Ashley. Ayun, pumasok na at kakain. Ah, sige, lagari. Wala tayong itak. Wala tayong itak na pantobta. Tiyaga-tiyaga muna habang walang itak. Up, see you mamaya na lang ulit, guys. At update namin kayo mamaya. At malolobat. Charge muna.
At ayan guys, at tayo'y magpe-planer.
Oh.
Ay, wala na.
Ang lamig. Ito pala yung ibabaw.
Sa ilalim ka mawakay.
Hello guys, hanggang dyan na lang muna aming video. Update na lang uli namin kayo pag natapos na ang paggagawa. Hindi kasi natapos guys, at pasensya na guys. Salamat!